Hindi lahat ng pangarap ay madaling abutin. Si Jerry Yan, bago pa man siya makilala sa buong Asia, ay sumubok sa modeling. Pero imbes na paghanga, pangungutya ang kanyang naranasan. Tinanggihan siya ng paulit-ulit. Sabi ng ilan, masyado siyang payat, masyadong maitim. Hindi raw siya bagay sa mundo ng showbiz. Sa bawat pintong nagsara, unti-unti ring nawawala ang kumpiyansa niya sa sarili. Hanggang sa dumating ang punto na halos gusto na niyang sukuan ang pangarap. Pero hindi siya bumitaw. Dahil sa likod ng lahat ng sakit at pagod, may isang pangarap na matatag na kumakapit, ang makaahon sa hirap at makatulong sa kanyang pamilya. Kaya kahit pagod na, lumaban pa rin siya. Hanggang sa dumating ang isang commercial. Isang simpleng eksena, pero iyon ang naging simula ng pagbubukas ng mga pintong dati nakasara. At doon nagsimulang mabuo ang pangarap na halos sukuan na niya noon.